100 Ito yung mga pang-astig.
Hey, Bobby. Makatabi ko sila.
Ano ng video na ko? Ayo. Let's go.
Tol, malaki bayad ko dito ah. Guys, may papakita ko sa inyo yung mga bata natin. Pasok na, pasukin natin lang. Let's go. Okay, kakaugas ko lang. <laughs> Bantayan nyo ako mamaya pagka pinagkaguluhan ako. <laughs> Kuya, ano? Ano? Ano oras ka kakanta? Vlog natin. Kaya mo kuya, naka-video naman. <laughs> Shampoo yun, no? Shampoo pera. Cabuyao, dito lang kami bibili kay ate. Share lang kami. Tol, kamusta boxing mo? <laughs> Boxing ka?
Boxing station, no?
Ah, kaya pala.
Pre, tayo parking. Hey!
Hello.
Ano ba?
Tol.
Kahit may kakilala kayo na taga-Cabuyao, kaibigan, or ngayon nyo lang nakilala, pwede, huwag mong papapasukin as long as wala siyang asentado. Okay? Kasi yun ang kadalasan nagiging problem ng mga kaya alam mo, nakamonitor sa amin ng mga tao. Alam mo, hindi lang open to. Hindi nga, makikita mo na. Lalagyan mo ng tapos open siya. So, ibig sabihin, magiging amin yun. Yung matawag dito, kasi siraan ng production eh. Ganito po. Kaya dapat wag na natin Maglalagay Hindi na mag-iikot doon.
Check, check, test, 1, 2. Okay.
Always tayong coordinate
Kasi may naka-assign din sa inyo kasi ngayon lang namin makakatrabaho yung iba sa inyo. May naka-assign din sa inyo ng mga staff.
Hey, Bobby. Hinihintay namin si parang Hey, Bobby. Ang tagal. Kanina pa kami dito, guys. Ito si parang Hey, Bobby. Heb! Peace bomb naman dyan. Ang lupit mo talaga.
Diretso na kayo? Or diretso na?
Diba? Dito nyo kumbaga may sa inyong reunion magtotropa. Diba? Aesthetic bar, marami. New outfit. Ayan. Diba? Gusto mo yan?
Yes.
Siyempre, oo.
Yes, diba?
Kaya gusto ko magpasalamat sa Dr. Magpasalamat lang.
Yes, dahil yung kalalaking event, lagi akong kinuha shout out ha.
Oo nga. Ayan, mga gusto mag-shout out. Shout out kay Kylie.
May nakita ko, ang ganda niya.
Wow, John Paul.
Yan, nakaputi.
<laughs> Totoong pangalan. Panlalawigan ng ating bokalista, Bukal Tuti, Nef Babe.
Mark. Yung pambato ng Pangasinan.
Siyempre, pinapasalamatan din natin ang Kuya Coco Alibado.
Tinawag kasi nila ako, sabi nila, hinahanap mo daw ako.
Yes, at syempre, papasalamat din tayo kay Kuya Jom Alcabasa.
Papapicture ka sa akin. Galing, galing, magaling. Tagal ko nang hinahanap eh.
Kasi si Ate Evelyn Del Rosario.
Kanina pa kita pinapatawag eh.
At ang nagbabalik Konsehal Kim Hain.
Taga Pangasinan kaya ito eh.
Ayan, maraming maraming salamat po.
Para ako nananalamin.
And of course, special thanks to Mayora Jorain, si Sio, si Suri, si Sally, and si Iska.
Naka-makeup na lang eh. Kaya nga eh. Oo. Kaya kasi yung akin dutdutan to eh, dutdutan. <laughs> Pa-picture tayo, okay lang?
Ayan, maraming maraming salamat.
No. Nakapapicture na ako sa'yo. Office bomb. Yan. Si Kuya Dong. Kuya Dong. Kuya Dong.
Here we go.
Officials of Poblacion 1, 2, 3. Eh kung hindi.
Ayos pa ba ang buhay ng... Oh, palakpakan kayo! Tangina nyo! Nagbabago! Hello? Oo, yung mga hindi na nakaupo dito. Sayang kasi, no? Ano, kamusta kayo dyan? Amoy-amoy! Di naman makakain. Busog na sa tubig, gutom ay lipas.
Alam mo ba mula sa ano, mula sa daily winners niya, yung sa semi-finalist at sa grand final? No!
Sumasigaw palakpakan, Cabuyao! Say! Come on, one, two! Everybody say, oh, sing it! Mga taga-Cabuyao, minsan-minsan lang po ito. So, sa mga nandito ngayong gabi, isa lang ang pakay natin. Okay lang ba i-enjoy natin itong gabing ito?
Daniela.
Daniela Mondragon.
Mondragon?
Daniela! How old are you?
18.
18. 18! Sabi. Daniela, may boyfriend ka na?
Wala po, 2 years na.
Ah, 2 years na. Daniela, okay lang bang kantahan kita? Sure. Alright.
This is, ano, pakilala lang ako. I'm Marko Rudio, and naging sikat ako dati, pero palubog na yun eh. Alright, parinig ko sa iyo yung original song namin. And mga idol, pakinggan nyo, title po nito, Kasama Ka. Daniela, meron akong tanong sa'yo. Kung sabihin ko bang mahal kita, maniniwala ka? Naniniwala ka?
Oo.
Ikaw ang landi mo. Hindi mo na ba itatago ang iyong nadarama? Sagutin mo lang ako. Kung ayaw ba, oo. Sagutin mo.
Oo.
Ito na yung chorus, mga idol, makinig kayo. Kasama ka, ikutin ang mundong ito. Ito sa'yo. Kung ligawan ba kita, ako ay may pag-asa ba? Gusto ka kasi kita kahit wala akong abala. Ako'y handang maging tanga kahit pagtabuyan pa. Sa wakas, ikutin ang mundong ito.
Tagal naman nakamukha ko. Let's go, Hep. Let's go, let's go. Dati pare, eh, Bobby.
Stop acting like a bitch, you scared. You scared. You scared. Stop acting like a bitch, you scared. Kung hindi mo pwede flex, pwede scared like time, sino next? Hindi mo ako nagiging to make it make sense. Huwag sinakasama na feeling mo sa best friends. She do her little flex. Subo mo to, yeah.
Sa mga hindi nakakilala, ako nga pala si Gabriel, mas kilala niyo bilang HEV ABI. Sana nag-enjoy kayo sa mga gabi niyo. Papasimplihin ko na para sa inyo lahat. Nandito na ako para mag-rap. Papadali na lang natin to. Yo, son, ano meron tayo dyan? Play natin yan. Yeah, mga